Sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad na makakausap si Director Edgar Posadas, ang tagapagsalita po ng NDRRMC, kaugnay sa update sa pananalasa po ng bagyong Kristine. Director Posadas, good morning po. Johnny Bañez. Apo, live na po tayo sa DWIZ.
Magandang umaga po, John.
Apo.
Magandang umaga po sa lahat ng tagapakinig ninyo.
Apo, unahin ko lamang ha, kasi Director, with your indulgence ha, verified na po ba at confirmed na po ba itong iniulat na 14 katao na po ang sinasabing namatay sa bagyo?
Meron po kaming bagong SITREP na lalabas. Titignan ko pa lang po, no, kasi hindi pa po naiulat. Kahapon po, ang nananatiling sa tatlong missing tayo. Pero sa ngayon nga po, baka pag alas 8 po kasi ang aming paglabas ng bagong SITREP.
Apo.
Siguro po sa susunod nating pag-uusap, baka mabigyan ko kayo ng updates.
Apo.
Pero nakikita rin po namin yon, kaya lang hinihintay ko lang din po yung official na report para maiulat ko rin po sa inyo officially.
Aha. Alright. Ang pangalawang katanungan po, bakit po tila parang nagulat ang marami, in particular yung nasa Bicol region, sa tindi ng bahang idinulot nitong Bagyong Kristine, Director Posadas?
Hindi ko po alam kung saan kung ano yung pinanggagaling, yung perspective, ano, pero sa ganang akin po, I think yun pong pagbibigay ng babala, pagbibigay po ng impormasyon ng ating mga kaibigan sa PAGASA ay nabigay naman po even before, no po, na nanalasa itong bagyo.
Mhm.
Una po nang nanalasa siya sa Eastern Visayas bago sa Bicol.
Opo. Opo.
And alam naman din po natin that it would intensify, no? Talagang, and then alam din natin na more or less na kung saan siya magla-landfall.
Mhm. Opo.
So hindi ko po masasabi kung ano po ang pero sa amin naman, sa amin po, kasi po pag sinabi natin usapin ng pagbaha, marami pong factors yan. Eh. Kung mapansin po ninyo nung several na mga bagyo ago, no, nung nakipagpulong si Pangulong Marcos dito po sa Rizal, no?
Aspeto, opo. Opo. Mhm. Opo. Aha.
Diyan po na himay-himay yung bakit ba nagpapabaha, bakit ba ano, marami pong factors siya.
Mhm.
And dito po, ano, naalala ko po some years back, ganito rin po ang ano eh, ganito rin po yung nangyari nung Usman, mga 2-3 years ago.
Aha. Opo.
Diyan din po sa Camarines Provinces, lumubog din po yun. Yun po kasi, ang ano lang po nun, madaling humupa.
Mhm.
At ito po kasi medyo hindi pa kaugnayan po natin ang ating butihing regional director sa OCD5 bago po ang interview na ito.
Mhm.
At hanggang sa ngayon po, meron pa rin sila mga challenges dun sa mga bahang lugar, no?
Opo.
Lalo sa Naga po, and several other
Mhm.
lugar po sa Camarines Sur, Baao, Tinambac, Presentacion, Bula.
Mhm. Opo.
Yun po yung mga naalala ko na sinabi niya na hanggang ngayon ay baha pa po, no, at patuloy na nagka-conduct tayo ng rescue operations.
Mhm. Opo. Opo.
At yun nga po, as we speak, padating din po yung mga augmentation coming from our Regional Office 8, ano, sa pamumuno po ni RD Lord Torrecarion.
Mm. Opo. Opo. Director?
Magpapadala po siya ng team para po doon sa Region 5.
Opo.
At sabi rin po ni Director Yukot, yun pa pong augmentation ng mga tao and equipment galing sa Solcom ay dadating din daw po ngayon para tumulong po.
Mm. Opo. Director Posada, sa inyo pong pakikipag-ugnayan sa PAGASA, kakaiba po ba ang dami ng tubig na ibinuhos itong bagyong ito? Kaya karamihan po doon sa mga dati na rin namang tinatamaan ng bagyo, ay mukhang sobra-sobra ang nag-uumapaw yung kanilang mga daluyan ng tubig kaya bumaha po ng todo sa kanilang mga lugar.
Opo eh, nakalagay naman din po yun sa kanilang mga, anong tawag po dito, sa kanilang mga advisories, no, yung lalo na po dun sa area ng torrential rains, ano po.
Advisory. Opo. Mhm.
So, yun po ay more than 200 millimeters of rain per hour yun eh. So, meron po ako nakitang datos na umabot po sa mga 400 or 500, yung ganun po karaming ulan at any given time yung naibuhos.
Mhm. Mhm. Opo. Anong bagyo po may kukumpara yung dami ng ibinuhos sa tubig nito, Director Posadas, with your indulgence? Kung inyo pong maalala.
Ano po yun? Sorry?
Kung anong pong mga nakalipas sa bagyo, ang kahalintulad ng dami ng ibinuhos na ulan nitong si Kristine, kung maaalala niyo po, Director.
Kung pag-uusapan po natin yung Bicol, ano, at saka yun pong ganitong pagbaha, sir, na naalala ko po, no?
Apo.
Of course, hindi po ito <laughs> sigurado na ito yung talagang kwan kasi hindi naman po din ako eksperto dito. Pero ang naalala ko pong bagyo was Usman eh.
Apo.
Yung talagang bumaha yung halos buong Camarines Sur and Karatig na bayan.
Okay. Apo.
At kinailangan po, ilang araw din po yun eh, na nandoon kami noon and yung similar po, no, similar destruction.
Mhm. Mhm.
Pero hindi po natin kasi malalaman yan until we get the final assessment po pagkatapos ng mga rescue operations na ito.
Apo. Aha.
At yun naman din po ang ginagawa natin. Tinitignan natin yon at itinatala natin at tinitignan din po natin ano ang tama nating nagawa, ano pa yung pwede nating dapat gawin.
Mm.
In other words, parang nagpo-post-assess po tayo, no, ng mga sitwasyon na ganito.
Apo. Apo.
Pero sa ngayon po kasi talagang they're still really very busy at pagdasal din po natin yung ating mga dream workers, yung ating mga rescuers na talaga pong Pagod na rin at babad na po sa ulan para lang po makapagsalba ng buhay.
Mhm. Apo.
So ipagdasal din po natin sila.
Alright.
Meantime po, yan muna ang ating priority sa ngayon.
Okay.
Kahapon na Sir John, yung sa pagpupulong din, no, ng NDRRMC with the President yesterday, alas 10 sa Camp Aguinaldo. Ang bilin niya nga for the soonest na maiki-clear yung mga daan kasi meron pa pong mga baha eh.
Opo, opo.
Then para makapasok yung ating mga tulong, yung mga iba pang mga augmentation, no, na mga pwede nating ipadala sa kanila.
Aha.
Pero sa ngayon po, patuloy naman talaga tayong nagpapadala ng tulong doon at tinitingnan nga po natin yung possibility na kung hindi pwede by land, baka po pwede by air pag nag-clear na.
Opo. Opo. Alright.
Katulong yung assets po ng ating armed forces at saka yun din pong mga assets ng ating mga karatig na bansa dito po sa ASEAN.
Opo. Opo. Director Posadas, alam ko pong napakaabala ninyo. Ang akin lamang pong pakiusap, mananatili pong bukas ang himpilan nito para sa update sa inyo pong side, Director. Maraming salamat po. Good morning. Ingat po kayo, sir. God bless.
Maraming salamat po. Pagdasal niyo rin po kami. Magandang umaga po at mabuhay po kayo.
Opo. Opo. Maraming salamat. Yan po, mga kabalitan, kabalitaktakan, si Director Edgar Posadas, ang tagapagsalita po ng NDRRMC.
Pasada Balita.